Market day, ngayong maulan, maulan, maulan. Ayun ang aking driver. Tapos ako magda-drive, diba? Sa atin mag-iwan muna. Ang ulan, ulan, ang ulan, ulan. Ang ulan, ulan. Suspended na ang pasok. Pero kami ma-market. Ang bango naman ng car. Ang bango, no?
There.
Grabe ang lakas ng ulan mga ka-super, oh. Dito na kami banda sa Salawag area. Ang dilim at ang baha na. Pero dun sa Bacoor, medyo medyo lang yung ulan. Dito ang lakas, super lakas ng ulan. Huminto muna kami dito sa Shell. Kasi, ano eh, ang dilim. Sa baha na. Naisip na namin bumalik. Tapos Indo, naisip pa magkape-kape daw kami. Kape-kape. Baha na, kape-kape pa. Uwi na. <laughs> Ay, stranded pa kami dito. Kakaloka. Grabe, lakas ng ulan. Dito lang rating sa Bigasan. Tapos balik na kami sa Rosejamminimart. Ang lakas. Buti may ano to, may bubong sila o dito sa harap nakapasok kami. Yan, ang katay ng bigas. Yan, umangkat na naman tayo ng limang sakong bigas. Doon sa likod. Tapos uwi na kami. Sunod na lang. Ang lakas ng ulan. <laughs> Ang hirap may stranded. Sakit pa ng tiyan. <gasps> Uwi na kami sa Rosejamminimart. Limang bigas lang yung naangkat namin. Yung frozen, baka bukas na lang. Pag maganda na yung panahon. Bye-bye! Meron tayong cash offer dito nakakilala sa atin. Nag-hi, madam. Ayun siya. Oh. Market Day Part two. Kasi nga kahapon hanggang sa bigasan lang kami. Kaya ngayon, didiretso na kami sa gulayan. Yan pa rin may suot mo kahapon?
No, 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 no.
Parang yan pa rin yung suot nila nagpalit ng dami. <laughs> Tapos bibili kayo ng mga school supplies, tsaka ang daming lista, ang daming lista dito. So magandang panahon, hindi umuulan, makulimlim lang, no? Kaya bilisan natin, baka abutan tayo ng ulan. Okay, let's go! Tayo na sa market. Wala pa rin pasok ang school, kaya <laughs> stay at home lang ang mga estudyante. Dito kami sa market, sa Paliparan Market. Dito sa suki namin, sa aming kabayan, Katimoriwaray. Magandang panahon, no? Hindi mainit, hindi maulan, makulimlim lang. Yeah. Yeah. Dito kami bumibili ng harina, mga plastic, munggo, asin, dito. Ah. Humaba ang pila, dumating tayo. <laughs> Kaya, nainitan ng madam, kaya umakyat dito sa sasakyan. Sindoy pinababa ko. Sabi ko, ayun na, order ko na, kinikwenta na lang, ikaw na magbayad. <laughs> Ah, saan na Inday? Saan na Inday? Ayan, oh. <laughs> Makulimlim, pero walang hangin, kaya medyo mainit sa labas. Daan na rin tayo dito sa Dali kasi wala kaming cocomama. Wala din doon sa wholesaler. Baka dito sa Dali may cocomama. <coughs> Oh, ito, Cocomama. <laughs> Wala to sa Puregold. Yung order ko kay Emilus, wala pa, hindi pa dumating. So, ito. Kuha tayo maraming Cocomama. Dito lang pala sa Dali si Cocomama. Ano meron kay Cocomama at nagkakaubusan na ubos sa grocery? Yan, kukuha tayo. May order ako kay Emilus eh. Baka ma dinamihan ko na yun eh. So, kuha lang tayo ng sampu. three, four, five, seven, eight, nine. Napakabenta kasi nito ni Cocomama. Damihan ko na nga. Damihan ko na. Gawin ko ng twenty. Yan. Dito sa paliparan tong Dali na ito. Sa kahilera lang ng mga wholesaler. Ngayon lang nakapasok dito. Yan. Ngayon lang ako nakapasok dito. Kasi laging walang parking eh. Nakachamba lang ngayon. Yan. Ikot-ikot muna tayo. Movie, movie. <laughs> Mayroon tayo ditong fans. Shoutout kay ate. Wow. one three oh eight. Like sa Cocomama. Naka one three oh eight tayo sa Dali. Ito lang pala sa Dali to si Cocomama eh. Ayan. Mayroon din tayong mantika. Alam nyo ba ang mahal na ng mantika ngayon? three eighty na ang isang tali. Kaya ang benta ko nito ay thirty-eight na. Dati thirty-five, ngayon thirty-eight na. Kasi, ako kasi plus five ako sa mantika. Plus five ako dyan. Meron tayong Coco Pandan na bigas. Kasi nahanap si Coco Pandan. Wala kasi ito dun sa inaangkatan natin. At syempre yung ating Cocomama. Cocomama. <laughs> Dito naman tayo sa school supplies. Shout out sa mga girls dito. <laughs> Girls and boy.
Shout out.
<laughs>
Ito. Mama. Ilang piraso? Ilang piraso dito? Lima. Lima.
Yan. Diba? Mabenta mga clear book ngayon sa tindahan. Tsaka ito mga folder, project, project. Pero mga papel-papel, hindi na masyado. Papel-papel. Mga, tsaka mga trash bag, Manila paper.
one thousand seven hundred thirty.
Biglang umulan mga ka-super. Ambon-ambon, ambon-ambon. Buti na lang pauwi na kami. Patapos na. Yeah. Dito sa school supplies. Yan na. Tapos prutas na lang. Tsaka tuyo pala, tuyo. Mabenta ang tuyo ngayon kasi nga nag-uulan-ulan. Sana makabili kami dun. Minsan kasi yung tuyo, as in, hindi tuyo eh, basa.